Mga mahal kong kaibigan, may itatanong ako sa inyo, naranasan niyo na bang gumising, hindi kumain ng almusal, at bago pa sumapit ang tanghali ay nakaramdam kayo ng panghihina, pagkahilo, o baka naman naging mainitin ang ulo? Ngayon isipin niyo ito kung sasabihin ko sa inyo na ang pag-skip ng almusal kapag lampas 50 na ang edad ay hindi lang maliit na pagkakamali, kundi maaari talagang maging delikado. Delikado para sa inyong puso, para sa inyong memorya, para sa inyong lakas, at lalo na delikado para sa inyong kalayaan. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang limang nakatagong panganib ng hindi pagkain ng almusal paglampas 50. Bawat isa ay mahalaga, pero ang pinakamakapangyarihan ay nasa huli. At sigurado ako, gusto niyong marinig ito, dahil ang huli ang pinakamahalaga. Bago tayo magsimula, paalala lang, kung hindi pa kayo nakakasubscribe, pakisubscribe na po sa Gintong Sustansya. Dito sa channel na ito, nagbabahagi kami ng mga kaalaman at payo para mas lalo nyo pang ma-enjoy ang inyong ginintuang taon ng may lakas at saya. Go ahead, mga kaibigan, i-click nyo na ang subscribe button ngayon, para hindi kayo mahuli sa mga susunod pa naming ibabahagi. Kapag tayo'y natutulog, hindi talaga tumitigil ang ating katawan. Tumitibok pa rin ang ating puso. Humihinga pa rin ang ating baga. Gumagana pa rin ang ating utak. At abala ang ating mga selula sa pag-aayos ng mga napinsala noong nakaraang araw, at pagdating ng umaga, halos ubos na ang ating enerhiya. Ang almusal ang nagsisilbing gasolina na nagpapakilos muli sa lahat, pero ano ang nangyayari kung hindi ka kakain? Sa mga nakakatanda, mas mapanganib ang mababang asukal sa dugo. Maaari kang mahilo kapag biglang tumayo. Maaari mong maramdaman na mabigat ang mga binti, nanginginig ang mga kamay, o nagiging malabo ang paningin. Hindi ito basta simpleng sintomas, mga babala ito mula sa katawan, at kung kayo ay may diabetes o mataas na presyon, lalo pang tumataas ang panganib. Ang biglaang pagbaba ng asukal ay maaaring magdulot ng pagkalito, panghihina, o maging pagkahimatay. May nakausap akong dating guro na nagkwento, akala ko makakatulong ang pag-iwas sa almusal para pumayat. Isang umaga, hindi siya kumain, lumabas para magdilig ng halaman, at bigla na lang siyang nahilo. Nadapa siya, nabugbog ang balakang. Mabuti na lang at walang nabali. Pero mahigpit siyang binalaan ng doktor. Sabi nito, sa edad mo, ang pagkain ay hindi lang pagkain. Gamot ito. Mga kaibigan, huwag na nating hintayin pang mangyari sa atin ang ganitong sitwasyon. At habang nakikinig kayo, paalala ulit, mag-subscribe po sa Gintong Sustansya. Dito, sama-sama nating poprotektahan ang ating kalusugan, isang simpleng hakbang bawat araw. Ngayon naman, pag-usapan natin ang puso. Ang puso niyo ang pinakatapat na kasama niyo. Isipin niyo, mula pa nang kayo'y isinilang, tumitibok ito ng walang tigil.
50, 60, 70, 80 taon, hindi ito huminto, pero kapag hindi kayo kumain ng almusal, lalo niyong pinapahirapan ang tapat niyong pusong ito. Naglalabas ang katawan ng stress hormones tulad ng cortisol para makaraos. Tumataas ang presyon. Tumataas ang kolesterol. At unti-unting nasisira ang kalusugan ng puso, parang tubig na tumutulo sa bato, hindi agad nakikita, pero kalaunan ay bumibigay din. Isipin ang puso bilang isang matapat na kaibigan. Araw-araw, tinutulungan ka niyang buhatin ang bigat ng buhay. Pero kung wala kang ibinibigay na lakas, wala kang tubig, wala kang pagkain, at gusto mo pa ring magtrabaho siya, hindi ba't parang sobra naman? Pero kung kakain ka, kung bibigyan mo siya ng kaunting tulong, oats, itlog, papaya, mani, tinapay na buo ang butil, mas magaan ang trabaho ng puso, kaya mga kaibigan, paboran natin ang ating puso. At huwag kalimutang isubscribe ang Gintong Sustansya. Dahil dito, tutulungan naming manatiling malakas ang tibok ng inyong puso. Ngayon, pag-usapan naman natin ang utak, ang sentro ng lahat. Kapag walang almusal, walang glucose ang utak. At ano ang epekto? Nakakalimutan kung saan inilagay ang salamin. Hindi matapos ang usapan. Nahihirapang magbasa o mag-focus, minsan, nagiging mainitin ang ulo. Hindi dahil gusto nyo, kundi dahil gutom ang inyong utak. Ang almusal ay parang yakap sa umaga para sa utak. Ang whole grains ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya. Ang mani at buto ay nagbibigay ng healthy fats. Ang prutas ay may antioxidants para protektahan ang mga selula ng utak. Ang itlog, nagbibigay ng choline, mahalaga para sa memorya. Natuklasan ng mga siyentipiko, ang mga senior na kumakain ng almusal ay mas mahusay sa memory tests. Mas malinaw ang pag-isip, mas matalas, at mas mababa ang panganib na magkaroon ng demensya. Isipin nyo, mga kaibigan, bawat crossword puzzle na nasosolusyonan, bawat dasal na naaalala, bawat kwento sa apo, lahat iyan ay nakasalalay sa isang utak na pinapakain ng tama. At kung mahalaga sa inyo ang pananatiling malinaw ang memorya, at alam kong mahalaga ito, mag-subscribe na po sa Gintong Sustansya. Dito tutulungan naming manatiling maliwanag at masaya ang inyong isipan. Ngayon, usapang lakas naman, paglampas 50, natural nang nababawasan ang ating muscle mass. Tinatawag itong sarcopenia. Isa ito sa dahilan kung bakit humihina, bumabagal, at minsan natitisod ang mga matatanda. Kapag walang almusal, walang sariwang enerhiya. Kaya't kinukuha ng katawan ang lakas mula sa mismong kalamnan. Unti-unti nababawasan ang lakas. Hindi agad nararamdaman. Pero paglipas ng buwan at taon, nagiging mahirap ang pagbuhat ng grocery. Mabigat na ang tumayo mula sa upuan. Nakakapagod na ang maglakad ng matagal, pero may magandang balita, protektado ka ng almusal. Lalo na kung mayaman ito sa protina.
Itlog, yogurt, tofu, peanut butter sa tinapay, lahat ng ito ay nagbibigay ng sangkap para manatiling malakas ang kalamnan. Isipin mo, tuwing umaga ay nagsusuot ka ng key armor. Armor na nagpoprotekta sa buto, sa kalamnan, at sa katawan laban sa panghihina. At kung mahalaga sa inyo ang pananatiling malakas, mag-subscribe na po sa Gintong Sustansya. Bawat video namin ay parang piraso ng armor para sa inyong katawan at kalusugan, at syempre, hindi lang lakas ang usapan dito. Pati damdamin, ang pagkain, hindi lang para sa katawan. Para rin ito sa emosyon. Kapag walang almusal, bumababa ang serotonin, ang hormone na nagbibigay ng kalmado at saya. Kaya marami ang nagiging iritable, malungkot, o wala sa mood tuwing hindi kumakain sa umaga. Naranasan nyo ba ito? Yung mga simpleng bagay ay parang mabigat kapag hindi ka kumain. Yung parang ayaw mong kumilos, ayaw mong makihalubilo, pero kapag may almusal, biglang nagbabago ang pakiramdam. Mas magaan. Mas masaya. Mas handa kang ngumiti at harapin ang araw, at ayon sa mga pag-aaral, ang mga senior na regular na nag-aalmusal ay mas humahaba ang buhay. Hindi lang dagdag taon, kundi dagdag masayang taon, kaya mga kaibigan, kung gusto nyo ng mas maraming taon na puno ng ligaya, mag-subscribe na sa Gintong Sustansya. Dito, sama-sama tayong mabubuhay ng mas matagal at mas masaya. Ngayon narito na ang pinakamahalagang dahilan kung bakit hindi dapat laktawan ang almusal paglampas 50, hindi lang ito tungkol sa asukal. Hindi lang sa puso. Hindi lang sa utak o damdamin. Ito'y tungkol sa mas malalim na bagay, tungkol ito sa kalayaan. Halos lahat ng matatanda na nakausap ko, iisa ang sinasabi, ayokong maging pabigat. Gusto kong manatiling malakas. Gusto kong makalakad mag-isa. Gusto kong makasama ang pamilya. At ang totoo, unti-unting nawawala ang kalayaan kapag hindi ka nag-aalmusal. Ang panghihina, ang pagiging malilimutin, ang mabilis mapagod, dumarating ng dahan-dahan, pero ang almusal. Ang bawat kain ng almusal ay parang naglalagay ka ng barya sa bangko ng kalayaan. Pinapanatili kang malakas para magbuhat ng grocery. Matalas para ayusin ang sariling gamot. Masaya para tumawa kasama ang mga apo. Malaya para mabuhay ayon sa sarili mong paraan, at hindi ba't yan ang pinakamahalagang regalo, mga kaibigan, balikan natin. Ang almusal ay nagbibigay balanse sa asukal sa dugo at lakas. Pinoprotektahan nito ang puso. Pinapatalas ang memorya. Pinapalakas ang kalamnan. Pinapasaya ang damdamin. Pinahahaba ang buhay, at higit sa lahat, pinoprotektahan nito ang inyong kalayaan, kaya bukas ng umaga, huwag lang kape ang piliin. Gigising ka ng kape, pero hindi ka nito pinapakain. Pumili ng tunay na pagkain. Isang itlog.
Isang saging. Isang mangkok ng lugaw oats. Isang tinapay na whole grain. O kahit papaya na may mani, bawat almusal ay isang hakbang papunta sa mas mahaba, mas malakas, at mas masayang buhay. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya, i-like ang video, at i-share sa inyong mga mahal sa buhay. Sama-sama nating palaganapin ang kalusugan, lakas, at pag-asa. Mag-ingat kayo palagi, kumain ng maayos, at magkita-kita tayo muli sa susunod na episode.